Oplan Exodus. Yan ang balak ng Canlaon City kapag nangyari ang worst case scenario dahil sa Bulkang Kanlaon. Ibig sabihin, kailangang iabandona ng lahat ng mamamayan ang lungsod. May report si Jesse Atienza.
Hindi basta-basta nagpapapasok sa border control na ito ang mga nakabantay na P N P personnel. Isa lang ito sa hangganan ng six kilometer radius danger zone sa bahagi ng Canlaon City. Papayagan lang makapasok ang ilang residente pero kailangang nakapirma sa logbook.
Yung logbook sila, sir, para ma-account namin kung sino yung pumapasok doon sa ah, yung tinatawag natin na six kilometer danger zone. Mm. Kasi nandun na yung mga bahay nila, sir, eh, yung mga taniman nila.
Nakipagpulong na ang Office of Civil Defense Region seven sa Provincial Government ng Negros Oriental. Ito'y para sa paghahanda sa tinatawag na Oplan Exodus. Dito kailangang lisanin ng lahat ng mga taga-Canlaon City ang buong lungsod sakaling tumaas pa hanggang Alert Level five ang status ng Mount Kanlaon.
And the worst case scenario, fourteen kilometer radius away from the crater, engulfed yun halos lahat ng Canlaon City. So sabi ko kay Governor, Go, Gov, uh, suggestion lang is that we prepare for that. Prepare for the worst. Going outside ka dapat, dapat if you run away from, ano, you run away outside of the circle, di ba? Yung uh, the center. So palabas talaga, Valle Hermoso talaga yung kanilang welcoming committee. So pagka magkaroon ng, uh, magkaroon ng spillover, may konting spillover sa Guihulngan. Kasi mayroong side naman ng uh, Canlaon City na sakop na ng Guihulngan.
Para maisagawa ito, naghahanda na ang city government ng transportasyon ng nasa halos sixty thousand na residente.
We are planning how many trucks needed, or we are uh, contacting the private individuals to have a memorandum of agreement just in case worst case scenario comes. Now, to made mention, uh, transport vehicles are also being contacted na transporting companies such as Ceres Liners mm. and other individuals, no, because we need for at least um, one hundred fifty vehicles, no, on that time.
Nakikipag-ugnayan na ang Office of Civil Defense Region seven sa lahat ng government agencies. Pinasok ng lahar flow ang isang water dam sa barangay Kabakungan sa bayan ng La Castellana. Ayon sa mga residente, napansin nila ang lahar flow matapos ang mayat mayang pag-ulan sa lugar. Pansamantalang isinara muna ang water dam na siyang nagsusuplay ng tubig sa mga palayan. May pagkukunan naman daw ng ibang water source pero hindi ito sapat para sa mga taniman. Mula sa Negros Oriental, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.